Hi guys! Panibagong araw muli sa inyong lahat at welcome muli sa ating YouTube channel. And for today's video, ang ating pag-uusapan naman ay patungkol sa Madre de Agua. Ang Madre de Agua ay ating ipapakain sa ating mga alagang hayop dito sa ating backyards. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinapakain ang Madre de Agua sa ating mga alagang hayop katulad ng baboy, kambing at rabbit. Ang una nating dapat gawin sa ating pagkuha ng Madre de Agua leaves ay kailangan natin i-check kung malago ba yung ating mga kukuning dahon ng Madre de Agua para sa ating mga alaga. Dahil kapag uh, hindi malago or lanta naman yung ating mga kukunin ay marahil nito kakainin ng ating mga alaga at masasayang lamang. Kaya siguraduhin natin na yung ating mga kukunin na dahon ng Madre de Agua ay malalago at kulay green. At pagkatapos naman natin kumuha ng mga dahon ng Madre de Agua ay tanggalin natin yung mga sanga na malalaki at gamitin natin ito para magtanim tayo ng panibagong puno ng ating Madre de Agua. At sa pagtatanim naman ng puno ng Madre de Agua ay magputol lang tayo ng one foot na sanga na matigas at ilagay natin ito sa mga paso natin na walang laman at hintayin natin ito na magdahon. From ten days and above ay maglalabas na ito ng mga dahon at kapag marami ng dahon yung ating pong nilagay sa ating paso ay maaari natin itong ilipat sa ating mga gustong taniman. At kapag mayroon din tayong mga bakanteng lote na maaaring taniman ay magtanim tayo ng Madre de Agua dahil napaka-importante nito dahil sa ating panahon ay napakamahal na ng ating mga bilihin, lalo na ng commercial feeds para sa ating mga alaga. Kapag tayo ay mayroong Madre de Agua sa ating paligid ay makakatipid tayo ng ating mga pakain dahil malaking bagay na mayroon tayong mga supplement na katulad ng Madre de Agua na pinapakain natin sa ating mga alaga. Bukod sa ito ay madaling itanim, mayroon din itong iba't ibang uring nutrients na pwedeng makuha ng ating mga alaga. Ang Madre de Agua leaves ay isa sa pinakamasustansyang supplement na pwede nating ibigay sa ating mga alaga.
At bukod pa dyan ay pwede rin ang Madre Cacao o ang tinatawag na kakawate, ang dahon ng malunggay at ang mulberry leaves ay ilan pang mga halimbawa na pwede nating ipakain sa ating mga alagang hayop para tayo ay makatipid sa ating pong mga pakain na feeds. Kapag naihanda na natin ang ating mga Madre de Agua leaves, ay dalhin na natin ito sa ating mga alaga at ito ay ating ipapakain. At makikita natin sa ating video, sa ating pagpapakain ng Madre de Agua leaves sa ating mga alagang baboy ay makikita natin kung gaano nila kagusto itong ating Madre de Agua leaves na kinuha para sa kanila. At ito ay pwede sa iba't ibang uri ng baboy, mapa-native man yan o mestizo. At dito sa aming backyard ay pinapakain namin ito sa aming pong mga alaga na mga natives at ganoon din sa mga puti at sa mestizo. At makikita natin sa ating video na gustong-gusto talaga ng ating pong mga alagang baboy itong Madre de Agua dahil mayaman sa sustansya ang Madre de Agua leaves, kaya gustong-gusto ito ng ating pong mga alagang hayop katulad ng baboy. At pwede rin ito sa iba't ibang uri pa ng hayop katulad ng kambing at rabbit. At base naman sa scientific research, ang Madre de Agua leaves ay good source of proteins and other nutrients para sa ating pong mga alaga katulad ng manok, baboy, kambing, at kahit ang mga isda ay pwedeng kumain ng Madre de Agua leaves. At ang calcium content naman ng Madre de Agua leaves ay mas mataas compare sa ibang mga dahon-dahon na pwedeng ipakain sa ating pong mga alaga. Kaya't kapag mayroon kayong mga bakanting lote sa inyong paligid ay ugaliin na natin magtanim ng Madre de Agua para tayo ay magkaroon ng source of supplement at pakain sa ating mga alaga pagdating ng panahon para tayo ay magkaroon ng uh, supply ng pagkain para sa ating mga backyard animals. At para tayo rin ay makatipid sa bilihin natin na feeds para sa ating pong mga alaga. At dito ko na rin tatapusin ang vlog na to at salamat sa inyo pong panonood. Naway meron po kayong natutunan sa video na to at kapag nagustuhan nyo po ang video ay maaari po kayong mag-subscribe at like nyo po yung video para updated po kayo lagi sa aking pong mga susunod pang mga video. Thank you so much guys and God bless. See you next vlog.